Hello mga kabisdak. Ang gagawin ko po ngayon ay mamarungoy. Mamarungoy po ako. Subukan kong ang lambat ngayon. Kung makakuha ba tayo. Ito nga pala yung ano ko. Ito nga pala yung service ko. Ayan, yan yung service ko. Ayan. Yung barotong gamay. Okay. I-update namin kayo mga kabisdak ha kung ano. Ibababa ko lang tong service ko. Okay. Pag nandun ako sa area, update ko kayo. Ayan mga kabisdak. Papunta na ako doon sa ano, sa area kung saan doon ako na area ng ano, lambat. Okay. I-update ko kayo kung ano. Tumatakbo na pala ako. Ito yung ano. Ayan, tumatakbo na. Okay. Ayun mga kabisdak, nandito na ako sa ano, sa area. Lalatag na ako ngayon ng ano, lambat. Ayan. Ang oras natin ay alas 5 ng hapon. Ayan. Mamaya paglatag ko nga, hilahin ko mamaya mga alas 8 ng gabi siguro. Okay. Ayan o. Ayan. Walang alon masyado. Okay. Malalatag na ako. Update ko kayo mga kabisdak. Bisdak, naka-area na ako ng ano. Andun yung buya ko yun oh. Naka-area na ako ng isang banata. So ang ihulog ko ngayon mga 15 banata. Isang banata pa lang ito nahulog ko. Ayan oh. Ito pala yung lambat ko. Okay, update ko kayo mamaya mga kabisdak kung ano, maghihila na ako. Ayan guys, kakatapos ko lang maglatag ng lambat. Naka-area akong lambat. Ayan. Ayan.
Tapos ko rin ang paglatag ng lambat. Mga almost mga 1 hour din ang paglatag ko ng lambat. Ito pala yung ano, may signal light kami. May signal light ako kasi ano, yan. Kailangan yan. May ano kasi, may barko eh. Yan ang signal light namin. Okay. Update namin kayo mamaya mga kabisdak pagka ano, pagka mga ganun ako, maghila na ako. Okay. Ano? Ayan, barongoy. Ayan. Ito barongoy. Ayan. Okay. Ito nga pala mga kabisdak, may nakuha ako na ano, mag-asawa na barongoy. Yan o. Mag-asawa na barongoy yan. Yan o. Dalawa. Yan o. Mag-asawa na barongoy. Yan. Oh. Yan mga kabisdak o. Mag-asawa. Okay guys, patapos na ako. Ito na pala yung kuha ko. Siguro mga 6 kilos to 5 kilos siguro to. Yan o, mga barongoy yan o. Tapos ito yung ano, ito yung buya ko yan. Yan na lang yung hihilahin ko. Patapos na ako. Okay. Update ko kayo mga guys kung magkano ano. Ito. Okay. Okay mga kabisdak, ito na. Ito na ang aking sahod. Ilan yung barong natin? 5 1/4 no?
5 1/4.
5 1/4. Niya 7 gramo nga kuan.
105, 25. 6 gramos 140.
Pila halin tanan? Ha?
Eh,
Pila halin?
623.
Oh, 6.3. Oh, salamat kay sa Ginoo.
Oh, kila pre.
Salamat ting.
Pero oh.